Tanawa nyo guys, may usa ka babae ni rescue guys. Isa to siya estudyante guys. Nalaglag siya dyan sa may Ibornan. Ayan, tignan nyo. Ni-rescue siya guys, nagtulungan siya ng rescue para ma-rescue siya guys. Kawawa naman yan guys, oh. Ayan, oh. Dami na ano, tumutulong guys para maano siya guys. Tapos nalaglag pa yung bag niya, tapos kinuha. Tapos siguro ano yun, may naiwan pa. Ayan, buti na nakaahon na si ate. Kawawa naman.
Hindi, okay lang. Nakita na doon.
Nahulog.
Inom ka ng tubig. Maagos.
Ay, pa-first aid muna sa barangay.
Oo.
Patakbo sa barangay. Ayan na, ayan na, ayan na, may barangay.
Nakainom ng tubig.
Sige, sige, sige. Ma'am, ma'am, first aid. Opo. Opo, sa barangay. Marunong, marunong. Marunong.
Wala ka ba kasama? Ikaw lang? Ikaw lang ang nahulog dyan?
Ayun, kumuha na, kumuha na.
Wala bang tuwalya? May tuwalya ba dyan? Para maano lang, mainitan.
Galing.
Ano pangalan mo?
Madeline po.
Apelyido?
Bayan.
Ha?
Bayan.
Bayan? Edeline Bayan.
Ito na, ito na, ito na. Ha? Oh. Buhatin niyo na, buhatin niyo na.
Inanod siya, inanod, inanod.
Alam ko po lugar na to. Pwede po ako pumunta sa haba.
Hindi, wait lang. Hindi, first aid ka muna na. First aid ka muna, saka inom ka ng
Paano kang ano? Sigurado sa
Dulas, oh. Tapos,
Yung bag niya, yung bag.
Wala tayo, nadulas po ako.
Nawala ka ba ng malay?
Nawala po ng malay.
Relax ka lang, relax.
Doon, galing doon sa kabila. Mabuti kamo, kumakapit siya sa mga gilid-gilid. Oo. Nadulas daw. Nadulas? Pre? Nadulas. Mabuti nakahawak siya doon. Tapos gilid lang. Marunong, ano?
Marunong, no?
Ano na ka sa'yo? Paano ka napunta doon? Saan? Paano kami nakita ka namin, di ba? Sumisigaw ka, hindi ka namin matutulungan, mataas doon. Kaya sumigaw ako galing doon.
Sabi namin, kumapit sa
Ano kami nakakita, oh. Sabi ko, kumapit sa puno.
Umiiyaw siya, narinig namin. Malalim naman yung sapa sa amin.
Kasi baka mamaya
Paano ka napunta sa sapa?
Galing ka sa kabilang bakod. Naku, delikado ka doon. Buti nakita ka namin, kung di ka namin nakita.